Ay, bangis. Ano lulutuin natin? Kape muna tayo, oh. Gutom na ako kanina pa eh. Ang katid ko sa bata. Kay, ano, Binbin. Duman ako ng pandesal. Eto, tikman mo. Bagong luto yata yun. Inga. Sarap ba?
Oo, masarap.
Sausaw sa kape. Ako nga din, eh. Subuan mo nga rin ako. Ah, sabi ko, subuan mo ako. Ikaw na naman sumubo. Ako naman. Ayan. Ay, sarap ba? Eh, mga pusa.
Pusa.
Bigyan mo, bigyan mo. Eh, alam na nila pag kumakain tayo, lalapit kaagad. Ayan. Puti at saka itim. Tatlo na sila. Ay, apat na sila. Ba't ngayon, no, pag binigyan mo, inaamoy-amoy pa? Hindi katulad ng manok, tutukain agad. Sarap. Ay, kape. <clears throat> Ano piniprito mo?
Baon ng mga bata.
Ay, nako. Morning na naman. Ano piniprito mo?
Baon ng mga bata. Agahan natin isda.
Sabawan mo yan. Sarap yan lagyan ng saluyot eh. May gulay pa ba dyan?
Lagyan natin ng gulay.
Ah, grabe oh. Tunog-tunog pa. Tunog.
Ano pa, uy?
Bakit? <laughs> Tamok yun. Huwag mo itapon yan. Yung sa ibabaw sana. Kainin ng pusa. <clears throat> Kape muna tayo, oh. Kunti na lang. Dapat dinamihan ko pagbili ng pandesal. 20 pesos lang kasi yan. Buka muna. Uy. Kaya tayo.
Ay, dapat sa mga kapal na trabaho.
Ah. Tayo na nga lang dalawa natira dito eh.
Dami pa yan ah. <clears throat> Yan, natira oh. Ayun na yan.